Matapos patalsikin sa pwesto, pinag-aaralan ngayon ng grupo ni dating Senate President Migz Zubiri ang posibilidad na lumipat sa minority bloc ng Senado. Sa kabila nito, bukas naman daw si Senate President Chiz Escudero na kausapin pa rin sina Zubiri. Nasa frontline ng balitang yan, si Camille Samonte.
Pinag-iisipan mabuti ni Senator Joel Villanueva ang pagsama sa minority bloc kasunod ng palitan ng liderato sa Senado. Sa isang ambush interview, sinabi ni Villanueva na nagkausap na sila ni Senate Minority Leader Koko Pimentel at welcome raw ang grupo nila ni na Senator Migz Zubiri.
Parang wala na akong ibubuga <laughs> na, na kaya ko pang gawin or better na gagawin ko during my stint as majority leader. And so, uh, be, because of that, I am entertaining the idea maybe I'd be better as uh, part of the minority or probably lead the, the, the opposition in the Senate.
Giit pa ni Villanueva, ito ang nakikita niyang susunod na hakbang para mas maging epektibong mambabatas. Maganda rin naman daw na maraming senador ang nasa minority para may check and balance. Mula kasi nang maupo sa pwesto ang mga senador ng nineteenth Congress, tanging sina Pimentel at Senator Risa Hontiveros lang ang miyembro ng minorya.
We admire Senator Koko and Senator Risa as members of the opposition of the minority in the Senate kasi talagang sila yung lahat ng bagay tinitignan nila, ini-scrutinize nila para ma-check yung ginagawa ng majority. Imagine if there are more fiscalizers, if there are more uh, checkers to ensure that uh, every bill, every uh, measure that we are uh, tackling and passing in the Senate would really help the best interest of our people.
Nagpahayag daw ang ilan niyang kapwa-senador na bukas sa ideya na maging parte ng minority bloc. Kabilang daw dyan sina Zubiri, J V Ejercito, Nancy Binay at Sonny Angara. Pero ayaw daw niyang pangunahan sila dahil hindi pa buo ang kanilang desisyon ukol dito. Una nang nagpahayag si Senate President Chiz Escudero na bukas ang linya ng komunikasyon niya sa grupo ni na Villanueva. Pero sabi ni Villanueva, pahuhupain daw muna nila ang kanilang emosyon ngayong nakabreak ang sesyon.
At the end of the day, ang bottom line namin lahat dito ay saan kami mas magiging epektibo in helping uh, the institution and our country and people.
Ganito rin ang pahayag ni Ejercito. Anya, kakausapin din ng tinaguriang Solid seven si Escudero kalaunan para pag-usapan ang kanilang magiging desisyon kung mananatili silang independent o sasama sa minority. Ang Solid seven ay ang mga senador na tumutol na mapalitan si Zubiri bilang Senate President. Giit naman ni Escudero, hindi sila magkakaaway.
Hindi ko naman sila iniiwasan. Um, kung marahil magkausap kami um, dito sa Senado mismo, sa labas, kung magkita. O um, kung na-miss ko sila o na-miss nila ako, wala ako nakikitang rason para hindi kami maging, uh, maging maayos ang relasyon. Bagaman magkaiba ang pananaw namin sa ilang mga bagay.
Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.